Ang nakakatakot na Spirit of the Glass. Sa isang mapayapang gabi sa isang bayan sa Mindoro, nagtipon ang isang grupo ng magkakaibigan sa tahanan ni Ana para maglaro ng Spirit of the Glass. Sila ay si Ana, si Elsa, ang matalik niyang kaibigan, si Sarah, ang misteryosang babae, at si Erica, ang adventurous sa magkakaibigan. Alam niyo ba kung gaano ka-intense ang Spirit of the Glass? Tanong ni Elsa, habang naglalagay ng kandila sa mesa. Tingin ko, ito'y isang karanasan na hindi natin dapat palampasin, sagot ni Erica, na may kaba sa boses. Habang nag-aayos sila ng mga gamit para sa laro, nararamdaman nila ang tensyon at kaba sa hangin. Ngunit hindi nila inaasahan ang kanilang paglalaro ay magbubukas ng isang daan patungo sa kadiliman. Nang magsimula na silang maglaro, agad na naramdaman nila ang di kanais-nais na presensya sa paligid. Ang kandila ay biglang namatay, at ang kwarto ay napuno ng kahel na liwanag mula sa Spirit of the Glass. Nagsisimula na tayo, sabi ni Ana, habang humahawak sa baso. Mayroon bang sino mang narito sa aming harapan? Ang baso ay unti-unting humakbang patungo sa desk. Anong pangalan mo? Tanong ni Sarah, habang ang magkakaibigan ay nananatili sa kanilang mga upuan, nagmamasid sa nangyayari. Ang baso ay nagsimulang gumalaw at humakbang sa iba't ibang titik, BAAL. Nakakatakot, sigaw ni Elsa, habang kinakabahan. Sa isang iglap, ang atmosfera ay biglang nagbago. Ang kahel na liwanag ay nagiging mapusyaw na kulay pula, at ang hangin ay bumilis ng malamig. Bigla, isang mapanlikha at matinding boses ang nagbigay ng tugon mula sa likuran ng kwarto. Tama ang inyong pananaw, sabi ng boses, na pumapaligid sa kanilang mga pakiramdam ng takot. Ako si Baal, ang isang masamang espiritu, at aking ipinangako na dala ko ang kamatayan at kahirapan sa mga mapagmatigas na puso. Ang magkakaibigan ay hindi makapaniwala sa kanilang naririnig. Ang kanilang mga puso ay bumilis ang pintig, at ang takot ay bumabalot sa kanilang mga katawan. Ano ang nais mo mula sa amin? Sigaw ni Erica, na nanginginig sa takot. Ang boses ni Baal ay pumapalakpak sa kanilang mga tenga. Pipili ako ng isa sa inyo upang maging bahagi sa aking hukay ng kadiliman, sabi niya, ang kanyang boses ay napupuno ng kasamaan at galit. Huwag mo kaming isama sa hukay ng kadiliman mo, sigaw ni Ana, na puno ng galit at determinasyon. Ngunit bago pa man sila makapag-react, biglang nawala ang boses ni Baal, at ang silong ng kadiliman ay bumalik sa kanilang gitna. Ang magkakaibigan ay nagtakbuhan sa kanilang mga upuan, ang kanilang mga dibdib ay humihikbi sa takot at kaba. Ngunit sa kabila ng kanilang takot, sila ay determinadong lumaban laban sa kasamaan na bumabalot sa kanilang paligid. Ang magkakaibigan ay nagtulungan upang makatindig mula sa kanilang mga upuan, ang bawat isa ay puno ng takot at kaba. Anong gagawin natin? Hindi ko na kayang harapin ang demonyo, sabi ni Elsa, ang kanyang mga mata ay puno ng luha habang kanyang hinahawakan ang kanyang dibdib. Hindi tayo pwedeng magpatalo sa kanya. Kailangan nating lumaban, sagot ni Ana, na may determinasyon sa boses.
Paano natin siya maaaring labanan? Siya ay napakalakas at nakakatakot, sabi ni Sarah, na nag-aalinlangan. Tama si Sarah, hindi tayo pwedeng magtagumpay laban sa kanya, sabi ni Erica, na puno ng kaba. Ngunit bago pa man sila makapagpatuloy sa kanilang pag-uusap, biglang lumitaw muli ang anino ni Baal, ang kanyang presensya ay pumapalibot sa kanilang mga katawan na nagdulot ng malamig na hangin at matinding takot. Hindi kayo makakatakas sa akin, sabi ni Baal, ang kanyang mga mata ay nagliliyab sa galit at kasamaan. Ang inyong mga kaluluwa ay akin ng pag-aari. Habang ang magkakaibigan ay nanginginig sa takot, nagsimula silang magdasal sa kanilang sariling paraan, humihingi ng tulong at proteksyon laban sa kadiliman na sumalubong sa kanila. Takutin mo na kami, demonyo, ngunit hindi kami susuko sa iyo, sabi ni Ana, na may lakas ng loob sa kanyang tinig. Tama, hindi mo kami magiging biktima, dagdag ni Sarah, na nagpapakita ng kanyang determinasyon. Lalabanan ka namin at ipagtanggol namin ang aming mga sarili, sabi ni Elsa, ang kanyang boses ay puno ng tapang at tiwala. At hindi ka namin papayag ang angkinin mo ang aming mga kaluluwa, sabi ni Erica, na may matinding galit sa kanyang mga mata. Sa kabila ng kanilang takot at kaba, ang magkakaibigan ay nagpatuloy sa kanilang panalangin at pagtutulungan, handang harapin ang anumang hamon na dala ng kadiliman. Biglang nagsimulang magliparan ang mga gamit sa bahay, ang bawat bagay ay naglalakad na parang may sariling isip at nagpapakita ng kanilang galit. Ang magkakaibigan ay hindi makapaniwala sa kanilang nakikita, ang kanilang mga mata ay puno ng takot at kaba habang hinaharap nila ang kapangyarihan ng kadiliman. Ano ito? Sigaw ni Elsa, habang natatakot sa ingay ng mga bagay na nagsisiliparan sa paligid. Nabulabog kasi natin siya, sabi ni Sarah, na may kaba sa kanyang boses. At ito ang kanyang parusa sa atin. Hindi natin pwedeng hayaan na may masaktan sa atin, sabi ni Ana, na nagpapakita ng determinasyon. Ngunit bago pa man sila makapag-isip ng susunod na hakbang, biglang lumitaw muli si Baal, ang kanyang presensya ay nagbibigay ng pangamba at pagkabahala sa kanilang mga puso. Isang buhay ang kukunin ko bilang parusa sa inyo, sabi ni Baal, ang kanyang mga mata ay nagliliyab sa galit at kasamaan. Ang magkakaibigan ay nagtinginan, puno ng pagkabahala at pag-aalala. Ang bawat isa ay nagdadasal sa kanilang sariling paraan, humihingi ng tulong at proteksyon mula sa mga puwersang nakikitang hindi nila kayang labanan. Hindi kami makakapayag na may mawala sa amin, sabi ni Elsa, na may determinasyon sa kanyang tinig. Tama, hindi mo kami magiging biktima, dagdag ni Sarah, na nagpapakita ng kanyang lakas ng loob. Kung ano man ang mangyari, tayo'y magtutulungan at hindi tayo bibitiw, sabi ni Erica, na nagpapakita ng kanyang tapang at tiwala. At hindi ka namin papayag ang magtagumpay, sabi ni Ana, na puno ng galit sa kanyang mga mata. Sa kabila ng kanilang takot at kaba, ang magkakaibigan ay nagpatuloy sa kanilang panalangin at pagtutulungan, handang harapin ang anumang hamon na dala ng kadiliman. Ang mga gamit sa bahay ay biglang nagsimulang umikot at humampas ang mga ito sa mga magkakaibigan.
Ang bawat bagsak ay nagdudulot ng kirot at sakit, at ilan sa kanila ay nasaktan at nagdurugo. Nakakatakot, sigaw ni Elsa, habang tinutukoy ang kanyang braso na may malalim na sugat. Hindi ko na kaya ito, sigaw ni Sarah, habang naglalakad sa paligid upang iwasan ang mga sumasalakay na mga bagay. Ang magkakaibigan ay naghihilahan at nagsisigawan sa takot, ang kanilang mga puso ay bumilis ang pintig at ang kanilang mga katawan ay sumisigaw sa sakit at kaba. Huwag tayong maghiwalay, sigaw ni Ana, na nagtangkang pigilan ang kanyang mga kaibigan sa gitna ng kaguluhan. Kailangan nating magtulungan. Ngunit kahit na sila ay nagdadasal at nagtutulungan, ang kanilang mga panalangin ay parang bula sa harap ng kapangyarihan ng demonyo. Lumitaw muli si Baal, ang kanyang presensya ay nagdudulot ng pangamba at takot sa kanilang mga puso. Hindi niyo ako kaya, sabi ni Baal, ang kanyang mga mata ay nagliliyab sa galit at kasamaan. Aking ipinapakita sa inyo ang inyong kahinaan at kabiguan. Ang magkakaibigan ay nagsisigawan at nag-iiyakan, puno ng kaba at desperasyon. Ang kanilang mga puso ay puno ng takot at pag-aalala sa kanilang kaligtasan. Hindi tayo pwedeng sumuko, sigaw ni Elsa, habang naglalakad papalapit sa kanyang mga kaibigan. Kailangan nating lumaban hanggang sa huli. At sa kabila ng kanilang takot at kaba, ang magkakaibigan ay nagpatuloy sa kanilang pagtutulungan at panalangin, handang harapin ang anumang hamon na dala ng kadiliman. Naramdaman ng magkakaibigan ang biglang paglamig ng paligid, na para bang sila ay napapalibutan ng hamog na nagdadala ng malamig na hangin at nakakapangilabot na kaba. Tama na, kailangan na nating lumabas dito bago pa may mangyari sa atin, sabi ni Elsa, ang kanyang tinig ay puno ng takot at pag-aalala. Oo, hindi tayo ligtas dito. Kailangan nating umalis, dagdag ni Sarah, na may kaba sa kanyang boses. Ang magkakaibigan ay nagtulungan upang bumangon, ang bawat isa ay puno ng pangamba at takot. Hindi nila alam kung ano ang kanilang mga kahihinatnan sa kasalukuyang sitwasyon, ngunit ang kanilang pangunahing layunin ay ang makalabas sa bahay na ligtas. Hindi tayo pwedeng manatili dito. Kailangan nating humanap ng paraan para makalabas, sabi ni Ana, na puno ng determinasyon. Narito ako para sa inyo, mga kaibigan ko. Tayo'y magtutulungan upang makalabas sa peligro na ito, sabi ni Erica, na nagpapakita ng kanyang tapang at tiwala. Ang magkakaibigan ay nagpasyang magtulungan upang mahanap ang daan palabas. Sa kabila ng takot at kaba na bumabalot sa kanilang paligid, sila ay nagtulungan upang makalabas sa bahay na ligtas at buhay. Nang makarating ang magkakaibigan sa labas ng bahay, biglang lumakas ang hangin na tila may bagyo. Ang mga puno ay nagiging parang mga pumipigles na halaman, at ang mga sanga at dahon ay nagsilaglagan. Huwag tayong mag-iwanan, mga kaibigan. Tayo'y magtutulungan hanggang sa huli, sabi ni Elsa, ang kanyang mga mata ay puno ng pasasalamat sa kanyang mga kasama. At hindi natin papayag ang kadiliman ng magtagumpay laban sa atin, dagdag ni Sarah, na may matinding determinasyon. At sa wakas nakarating sila sa kani-kanilang tahanan na puno ng pasasalamat at halos hindi makapaniwala na natakasan nila ang isang makapangyarihan na demonyo. Sa kabila ng kanilang pinagdaanan, ang mga magkakaibigan ay nagpatuloy sa kanilang pagtutulungan at pagkakaisa, handang harapin ang anumang hamon na dala ng kadiliman. Mula sa araw na iyon, hindi na muli naglaro ng Spirit of the Glass ang magkakaibigan.
Natutunan nila ang leksyon na kahit gaano pa sila katapang, may mga bagay sa mundong ito na hindi dapat hamunin o pagsamantalahan.